Politika ang motibo. Ito ang paniniwala ni Vice President Sara Duterte sa reklamong physical injuries at grave threats laban sa kanyang kapatid na si Congressman Paulo Pulong Duterte. Sinabi ng pangalawang Pangulo na gumagawa ng ganitong issue ang kasalukuyang administrasyon upang pagtakpan ang totoong issue sa bansa.
Sabi ko na nga, ano, every time nagkakaroon sila ng issue, malaking issue na kabalbalan na ginagawa nila, ang kanilang pang-cover.
Inday Lustay, kay PBBM naman naman ang sisi. Ano ba nangyayari? Sino ba gumawa ng kabalbalan? Si Pulong, di ba? Paano naging kay PBBM na naman ang kuwan yan, ang problema? Paano na ako ni kay PBBM yan? Napakalayo. Anak ng weteng, oh. Napakadumi ng politiko nyo. Kayo nagpapadumi ng politiko eh. Ayan, may bago na naman testigo. Paano mo ilulusot yan? Panoorin natin to mga ka-vlog. Sana hindi ako makaparet dito ng ABS-CBN.
Totoo sa umano'y pananakit at pagbabanta ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte sa isang negosyante sa bar sa Davao City. Exclusive nagpapatrol, Jeff Caparas.
Humarap at isinalaysay ni alias Kim sa ABS-CBN News ang nakita niya umanong pananakit at pagbabanta sa kanyang isinumiteng affidavit sa PNP Criminal Investigation and Detection Group. Bandang alas 11 ng gabi noong Pebrero 22, pinapunta siya ni Patria sa isang pribadong subdivision sa Davao City. Dito niya nakita si Congressman Duterte, Patria, at ang negosyanteng nagngangalang Charlie Tan kasama ang ilang babae.
Before siya umalis, sinabihan niya ko kung gusto kong pumunta sa bar, pwede akong sumunod sa bar. Tapos nag-message ako kang Shona. "Sean, tapos na ako dito. Pwede ba akong pumunta dyan sa bar kung pwede pa?" Okay naman, pinapunta naman ako doon.
Pagdating sa bar, inabutan niya ang kongresista na umiinom at sumasayaw.
Dating ko doon, naabutan ko si Pulong Duterte, Charlie Tan, Tristan Patria, at yung mga babaeng nauna doon. Yung iba is kukunin ba ng partner. Depende kasi yan eh, kung gusto kang galawin or hindi. Pero babayaran ka. Mga 1 a.m., nagsabi si Pulong lumipat na lang sa bar, dun sa Hersey. Tapos nag-inuman, may mga babae hanggang sa Nalasing na talaga si Pulong Duterte. Yung isang babae is, tinanong siya ni Pulong sino daw yung partner niya. In Bisaya, kinsay imong na kaiyot, naiyutan ba ka? Ana ang babae na oo. Sabi pala nung babae is na galaw siya. Tapos sinabi niya, nagtanong si Pulong na sino dito yung partner niya. Sabi niya na wala. So doon na nagalit si Pulong Duterte. Sinabi din niya na wala akong pakialam sa mga babae, papatayin ko sila lahat. Tapos bumaba kami, nagpanic na kami nun.